Yo, yan na, good morning, good morning pa sa inyong lahat mga busing, no. Ah, una sa lahat, no, shout out Ma'am Easy Cooking, no. Yan. With Awin. At saka kay Buhay Idol Rodchoy. Ayan, sa inyo po yan, naka-play dyan, no. Tapos yung isang nagpapa-shout out, ma'am, no. Ilagay ko na lang dito sa screen, no. Nakalimutan. Hindi kasi ma-stop. Ayan, nakatuloy po yan dyan yung pag-play. Ito po, shout out sa iyo, ma'am, no. Ayan. Shout out, shout out. Good morning. So ayan po mga busing, no. Ah, lalabas muna tayo doon sa pali sa unahan ng palengke, no. At titingin tayo ng kwan ng ano ba yan? Kung may luto, no. <laughs> May magandang bilihan daw ng ulam doon eh. <laughs> Subukan natin yung nilagang pata. Ayan. So ayan po mga busing, kita-kits sa daan, okay? Dito na yung motor, naka-ready na. Ayan. So kita-kits sa daan mga busing. Good morning. Yan yung kwan, e-bike ng pamangkin ko. Yan. So kita-kits na lang tayo. Tayo pupunta na tayo doon mga busing ngayon. <laughs> Good morning, no. Ah, dito na po tayo sa bahay, no. Pauna ko na lang po ito, no, dahil wala tayo kaninang nabiling pata at saka hindi ko nabanggit kanina yung nagpapa-shoutout talaga, no, si Ma'am Josebel, no, Ma'am Josebel Aldi. Ayan. Shout out, shout out sa iyo, ma'am. Ipapauna ko na lang po ito. At saka kay Kwan pala, sa bago kong kaibigan, no, na taga Calinog. Ayan. Si Diaz Gemstone. Ayan, idol. Ah, shout out, shout out. Ito po yung mga channel nila. Ayan. So abangan nyo na lang po, no. Ah, dahil hindi tayo makapunta ng ah, subukan ko lang, no, i-try ko lang na mapuntahan natin yung Calinog, pero unahin ko na lang muna yung dagat. Okay? Dagat. <clears throat> Maligo na lang tayo doon sa dagat. At saka magluto-luto, okay? So good morning sa inyong lahat mga busing at eh, magandang magandang umaga. Magluluto na po ako. <laughs> Yan. Tara na po. Plano ko sana ngayong kan, ngayong Sabado or Linggo pupunta sa Calinog. Bundok din yon, kaso eh dumaan yung bagyo eh. Eh napakataas, napakataas nun. Gusto ko sanang subukan kung maakyat ng motor ko eh. <laughs> Pero simentado naman, kaso napakatarik talaga na yung mahabang akyatan tapos napakataas. Yun, gusto ko sanang subukan yon, pero Nagdadalawang isip ako eh. Eh dumaan, may bagyo pa kasi na dumaan, kaya sigurado akong madulas yung do- daan doon. Tignan ko na lang, no. Either uh, baka sa dagat na lang po. Oops. One way. No entry. May program sila dyan, no. <laughs> Yung mga pan employee. Dito tayo dadaan ah. Uy! May naayos na naman sila dito. Ano na naman kaya naayos nila dito? Ano no? Ah, may bangkita siguro. Hmm, nag-ayos sila. Tapos naglilinis ng kahoy. <laughs> Titingin tayo doon sa... Nagbili kasi yung pamangkin ko doon ng seafood platter. Napakasarap. <laughs> Tapos sabi niya, may nilagang pata daw doon. Kaya sabi ko, tignan ko nga kung kan. Sandali ah, baka hindi ko nadala yung pera ko. <laughs> Sandaan lang naman yun eh. Ah, baka sa kuan na lang po tayo pupunta doon, nasa Calinog. Ah, sa uh, ibang pagkakataon na lang, no. Baka sa kuan na lang po ako sa dagat, no. Ah, sa uh, ano ba yan? Hindi ko pa na iba-vlog, pero napupuntahan na din naman namin yon, pero hindi ko pa na iba-vlog yon, no. Ah, subukan ko na kakain tayo doon or magluluto-luto ako doon, ihaw-ihaw at saka kakain tayo doon. Tapos yung pan, yung sa Lambunao na ilog, yun, babalikan ko din yun. Kaso ngayon nga, no, yung nagkabagyo, baka hindi maganda yung tubig doon, no. Da, di, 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 di gaya ng pagdaan ko doon na hindi pa na kana ng bagyo, napakalinaw, no. Pero ngayon ay nakana ng bagyo, sigurado ako doon. Ah, gatas, ano ba yan, kapit gatas yung kulay nun. Kaya sa susunod na lang yun ulit, no. Kasi sabay na lang natin yun sa kan, sabay na lang natin yun sa pagpunta sa Calinog. Dito tayo dadaan sa Pasay, mauna tayo sa Calinog, tapos babalik pa ba puntang ilog at maliligo <laughs> doon. At kung pwede makapagluto-luto doon o ihaw-ihaw, mag-iihaw-ihaw tayo doon. Saan ba sabi ng pamangkin ko? Sandali po ah. <laughs> Yung gasolina ko pakaubos, no. Ayan na, ayan na. Sa susunod, ah, mama, sa pa na lang, bukas na lang ako magpapagasolina. Dito daw, sandali ah. Hotel eh, ito yung hotel eh. Sa loob daw. Ito, Edmundo. Tapos, hindi hanapin natin. <laughs> Sa tabi daw ng Edmundo. Kung hindi mahanap, hindi siya na lang. <laughs> Hindi ko rin nakuha yung pangalan. Natulog na kasi yung pamangkin ko eh. Subdivision na to eh. <laughs> Ano ba? <laughs> Siya na lang pabilhin ko kung hindi ko makakita yon. Eh sa tabi daw ng kuwan eh, papasok. Eh, papasok na din naman to eh. <laughs> Wala na. Oo, di ba? Wala na. <laughs> Balik tayo, balik. <laughs> Palpak yun na. <laughs> Oh, mga saluyot to na bubuhay lang sa tabi-tabi oh. Isang punsok ng saluyot oh. Saka may papaya. Hindi yan. Saan ba? Ito lang naman yung daan eh. <laughs> Kainan daw yun tapos wala. <laughs> Parang karinderya daw eh. Hindi naman yung karinderya, yung sa kan, yung sa unahan doon. Wala din naman din eh. <laughs> Isasamahan ko nga siya sa susunod. <laughs> Ito na yung hotel eh. Ouch. Ayop na bato yun ah. Ito na yung hotel oh. Oh, wala din naman. Baka doon sa kabila. <laughs> Eh, subdivision din naman na rin. Pero may mga manukan. Kawawa yung aso ah. Ay nako Joseph, saan yun? <laughs> Wala. Balik tayo ah. Siya na lang yung kanin ko mamaya. <laughs> At saka sundan ko na lang.
<laughs> Failure. <laughs> Ayan, nag-ikot-ikot na lang tayo, no? Uwi na po tayo. Ah. Wala na akong gasolina. <laughs> Walang gasolina. Pero abot yan sa bahay. Kahit ipa-kuhan ko pa yan. Ayun, may daan pa pala doon sa kabila pa. Ah, hayaan mo na yun ah. Tinamad na ako. <laughs> Subukan ko lang naman sana eh, kung masarap yung pata nila, yung nilagang pata eh. Pero hayaan mo na yun. Nawala na, nawala na sa isipan ko eh. Gusto ko lang makalabas. <laughs> Pwede nakalabas tayo. <laughs> Dito tayo dadaan, no? Ay, sige, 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 dito tayo dadaan na lang. Sa dinaanan natin kanina. Pero sa plaza tayo lalabas. Ay nako. May bilihan din naman ng ulam doon malapit sa amin eh. Pero gusto ko sanang matikman yung pan. Eh, masarap kasi yung kanila eh. Masarap kasi yung seafood platter nila eh. Yung in-order ni Joseph na seafood platter, masarap yung mga laman niya eh. Yung bangos lang yung hindi ko nagustuhan, parang kulang sa timpla. Walang lasa eh. Aba, may kuan din eh, oh. May durian. Durian Marang Old Market. <laughs> O, di ba? Nag-ikot lang tayo, <laughs> naghanap sa wala. <laughs> Pero kung may gasolina lang ako, hanapin ko yun eh. Ando na rin naman tayo kaso eh limited yung kwan ko. Tignan yung gasolina ko, malapit nang mag-empty oh. Ayan eh. <laughs> Wow, sarap ng mga prutas ah. Oh yeah, uwi na. <laughs> So ayan mo mga buseng, no, sa kwan na lang muna tayo, no, sa R J Balaring, no. Sa susunod, dagat na lang po muna tayo mag-adventure. Dadalhin ko na lang yung gamit ko pamingwit na just in case na makapasok tayo doon, eh di makapag-kuan ako.
Maka, pwedeng makakontent ng pamingwit, no? Subukan ko lang. Doon, hindi pa natin alam kung anong mahuli doon eh. Basta dagat yon. Eh, kung wala, eh di wala. Kung may mahuli, di salamat. Subok lang. <laughs> Dagdag content. <laughs> Sayang na mga lote ah. Oh, okay. Dito na tayo. Tumakbo tayo. Doon no, may, ay, walang luto. Wala silang luto dyan, no. <laughs> Bukas na lang ako magpapagasolina. Tapos sa susunod na uh, baka sa uh, katapusan tayo pupunta ng dagat, no? Ikuan ko muna yung panahon kasi ngayon pa ulan-ulan, hindi rin naman tayo makapag-vlog ng maganda kung maulan, di ba? So ikuan muna natin yung panahon. Okay? So hanggang dito na lang po mga busing, at maraming salamat sa inyong lahat, no? Magluluto na lang po ako ng available dyan, no? <laughs> Hindi na po ako makapunta ng Katugan, wala nang gasolina. Okay? So hanggang dito na lang po. Bye bye. Love you all.